Naranasan mo na ba yung manakawan? Nako, kamakailan eh, naranasan namin yan. Dalawang bisikleta yung nakuha at yung pa naman yung mga bike na gamit namin sa bonding naming mag-asawa. Makailang beses pa ako dumaan sa kinalalagyan ng bike dahil kinuha nga lahat. Hindi ko namalayan na wala na pala doon yung mga bike at gamit pang bike. Ngayon, bumaba misis ko, saka pa lang yan napansin na nawawala na at sa pamamagitan ng C C T V, nakita namin kung paano kinuha. Pero hindi na rin talaga namin nahanap at naibalik pa. First time ko maranasan ang manakawan at ibang-iba ang pakiramdam. Laking panghihinayang kasi ang tagal ko din pinag-ipunan at ginagamit din namin ni misis yun. Naiinis ako sa sarili ko kasi may padlock ang gate, may lock ang bike, pero parehas hindi na ikabit nung mga panahong yon. Ilang gabi kaming laging mababaw ang tulog at dungaw ng dungaw sa bintana. Nagigising ako ng madaling araw tapos nakikita ko yung misis ko na nakadungaw sa bintana na parang nagbabantay. Minsan biniro ko na, o tulog ka na, ako naman ang duty. Yung puyat at pagod na kami, pero parang yung negatibong karanasan ang nagdidikta ng mararamdaman, iniisip at saka kinikilos namin. Nanalangin kami at nagpasya na gawin ang nararapat para hindi na maulit ang pangyayari. At sinuko na namin sa Diyos ang aming pag-aalala at negatibong nararamdaman. Hindi namin pwedeng hayaan na yung takot at nakaraan ang siyang magdikta ng aming buhay. Di ba, sabi nga sa Bible, ipagkatiwala niyo sa Kanya ang lahat ng kabalisahan ninyo dahil nagmamalasakit siya sa inyo. Hindi ba minsan yung pangit na karanasan pa ang nagiging dominanteng alaala sa ating isip at yung hindi magandang damdamin ang nagdodomina sa ating puso? Hindi pwede yung ganyan. Hindi naman natin kontrolado lahat, pero gawin natin ang bahagi natin at ipagkatiwala sa Diyos ang ating sitwasyon at saloobin. Sabi ko nga sa sarili ko, di naman pwedeng lagi na lang ako magigising sa umaga at dudungaw-dungaw sa bintana. Kung may trauma ka sa isang pangyayari, tandaan mong hindi yung trauma ang dapat mag-define ng buhay mo, kundi ang pag-ibig at pagkalinga ng Diyos. Pagkatiwala mo sa Diyos ang lahat ng yan. Sa tulong niya ay mapapawi din ang mga alaala ng masasamang karanasan. Asa ka pa?